Yan mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan ah. Si Boss Andy di na muna natin sinama. Yun nga, ah, mag-ano sa likod muna, magpapatubig ng kalamansi. O, nandito na tayo sa ilog. O, dito na tayo nag-intro. O, ayan, ah, maglulusong sana tayo ng ano, lulusong pa natin yung tatlong ano natin, tatlong pataba. Kaso uh, nakiusap muna si ano, si Kuya Elvin saka si Boss Bunak. O, maglulusong sila ng twenty-eight yung pataba ngayon. O, nagpapatulong muna para isang ano na lang daw, isang lusungan. O kaya yun, hindi naman tayo nag ano, nag lusong ng pataba natin. Tulungan muna natin silang ano, maglusong ng pataba. Bali twenty-eight yun. Siguro kaya naman ng sampu dito hanggang sampu. Sampung pataba dito sa bangka natin. Ayan. Punta na natin, nandun sila sa San Mateo, doon sa daungan na kung saan tayo mga, mga boss nag ano, ah, nagakop ng ano nun, mais nung nagpaani tayo. O, baka naghihintay na sila doon. Hindi ko na matawa, matawagan si ano, si Boss Ad Edner. Edner talaga mga boss yung pangalan ni ano, Boss Bunak. Edner Punsangan. Punta na muna natin. Yan. Yung sakay natin pito. Tapos sa'yo boss, dose.
Dose.
Magaling ka talaga. Ayan to kay kuya ano. Anim. Medyo maliit yung bangka eh.
Ama. Oo, karag na.
Makota na yan.
Oo. Oo, panyayapigyan ni Bessie din eh. Tara na gas.
At lupingal daw boss, limandalan.
Pati tantila.
Awa, paggamit kita tiller. Hmm?
Eh?
<laughs> Pero dakalapin niya.
Oo, malikot. Maulis ng gas pares.
Sayang nga doon kay. Adong barurot.
Manano ya, kapitan? Manano ya?
Tunggal dito mo, kay ako na kaya ka.
Para magayang budo mo, baryo.
Makabawi ang gas mga mantri.
Ini kini ba dapat to?
Sige din.
Bubura kayo yung bangka. May bengi kami pumuna po ng gampunas mo. <laughs> May punasan.
Malilinis siya po ang gagamitan kaya.
Wapi na eh. Kaya, kaya mo rin kami anda kami eh. Palilinis siya eh.
Lalawarin yung buto rin tayo.
Ito palang makalalagmi.
Mas kala magkarga marag.
Yan mga boss, si Boss Bunak doon sa tapat ng ano. Tayo dito sa kabila. Kita mo ito kami kaya Voltron. Ano niya? Diretso tayo pag pagya. Ah, kita na eh. Yan mga boss. Nababa na namin yung ano. Yung pataba. Punta muna tayo doon sa ano. Tapat ng ano natin doon. Papandar tayo makina. Yan mga boss. Pandar na natin yung makina. Yan. Tuloy tayo sa farm one. Papandar din tayo ng makina doon. Dadagdag tayo ng tubig. Ayan, ah. Tawag dito. Pag-ano nga rin tayo. Ito na rin natin yung mga kalabaw. Daming tagak sa palay din natin. Naninilaw. Oh. Mamaya tatanim tayo dito. Tatanim tayo. Ewan ko lang kung mayayari natin ano yan. Ka baka kaya naman. Kaya nga rin. Kahapon nakapito tayo. Anong oras na lang, makapananghali.
Ha?
You know?
Kain muna tayo. Baka magalit si Kuya Elvin pag di tayo nakikain dito.
Problema. Ano pala akong
Boss, kape tsaka tinapay.
Eh, siyempre.
Oh.
ano pala akong bagyo retang kawayan.
Sama mo na.
Dadara ka kitang kayo.
Hmm.
Kanino?
Ang magno, ano pala ako retang kawayan makasalamat kang dali.
Anong kabayan?
Yan, kaya kain na.
Tara ko, retang tebas na.
Ano yan?
Yung kaya dyan na yan.
Tabalo tayo nung lilinisan.
Kain ni ka, boss.
Hmm, sige. Oh, bira.
Noon tayo na.
Mate ito.
Hmm.
Choy.
Hmm,
Oh, oh.
Hmm, matis.
Ah, mag magtiltila lang yan kaya eh.
Ayun na.
Halin mo rin ka kasalo.
Ali, siyempre, ka naman.
Ay. Halin na mo rin kasalo eh.
Ano ba ito salo-salo am?
Masarap yung kinain na anong ganyan, yung dinalamutak.
Ali, vlog mo ya pa kanyan.
<laughs>
<laughs> Ito po mga Yes.
Ah, boss. Ma mas masarap yung nilalamutak na ganyan kaysa kinukutsilyo.
Gagana yan.
Oh.
Shout out ng paring Barok.
Shout out kamo.
<laughs>
<laughs>
Lagyan natin ng pampa...
Pampa ano, pampagilas.
Pampa... Mm.
Shout out mga boss mo.
Hmm. Sabi mo tama na na eh. Hop.
Wala po, yes, yes.
Ala pa. Testing lang.
Tsaka lagyan natin ng isang tuyo.
Papagalitan naman ako nito boss ni nung boss ko.
Yun na.
Yung bao kung ano naman, di makakain na naman yan.
Hindi, mamaya. Kainin natin mamaya.
Lagat pa mo ito.
Na.
Lagat na palya.
Hmm.
Ano niya mo nagatapalya.
Ay, basta nang galing yun ah.
Saan? Hindi ah.
Hindi. Hindi ka pa binigyan.
Binigyan na ako.
Hmm.
Kain po tayo.
Ah, isang maling.
Good morning, good morning.
Tuyo.
Ano tontong George, ang balita kaya.
Yeah.
Tontong.
Yan mga boss. Dumiretso muna tayo dito sa mga kalabaw natin. Bababad natin. Kasi ano, hindi naman ganong pumayat. Tapos yung, ano tata, kay Kuya Melchor yata ito eh. Papawala isang kanyang kalabaw. Ayun si Magda, malaki na. Magda! Ay, Lena! Nagpawala lang si Milena eh. Ah, malaki na rin yung puklo oh. Anim na buwan na kasi. Tara, babad muna natin. Papandar tayo makina.
Yan mga boss. Babad na yung mga kalabaw natin. Mamaya na lang natin balikan to. Ngayong hapon. Sosoga ulit. Go, go, go! Go, go! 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 Papandar pa tayo ng makina dito. May nangingisda dito sa may nagano ng kalapate. Nanghuhuli. Itang. Sila siguro nangingitang dito. Ayan mga boss, maandar yung makina natin. Tingnan na natin yung mga ano natin. Kung alin yung pandagdag pa. Yung dagdagin na ano. Na tubig. Pandagdag na tubig. Ito. Lumitaw yung ano nito. Sa saluyutan. Ako ko natutuyo eh. Wala tubig. Walang tubig. Ayan mga boss. Puro ano nung tagak ah. Pero maganda na rin yung ano dito. Palay natin dito sa farm two. Ay, farm one ka ako ba? Farm two. Ganda na rin palay dito. Ano kaya nagiging problema nito ba? Bakit parang nagiging dahon ng kawayan? May parting ano, papulo-pulo. Ano kaya problema nito? Puro salakay ng ano. Kulang ng tubig na sa dulo. Parang nagiging dahon ng kawayan ah. Dagdagan natin yung ano dito. Mga tubig.
Ayan mga boss. Tinawagan natin si ano, si Toto. Nagram tayo ng ano, akin na. Magdadagdag lang tayo ng tubig dito sa isang banos. Diretso. Ayan, naka ano din yan, nakatasa din yan. Pero tatanggalin muna natin para dire-diretso yung tubig. Ayan mga boss. Nakadalawang pitak na tayo. Wala pang isang oras. Dali lang magpatubig dito kaysa sa doon sa taas. Saka may pondo na rin tubig to. Ayan, tuloy muna tayo sa farm to. Tignan pa natin yung tinutubigan natin doon. Ayan mga boss, yung kasabay ng atin. Kaganda na. Agad na patubigan to, taka napatabaan. Saka walang ganong damo. Hindi katulad ng atin, nabugbog sa pandamo. Kaya medyo lumiit yung palay natin doon. Bali tatlo na. Dalawang ano na lang siguro, isang oras na lang siguro to. Puno na yung banos na to. Hanggang doon sa dulo.
O, kape muna tayo, boss.
Yun o.
Si Pang George, siya na kuman dipingan.
Ano na. Na, na, nakita na tayo parating agad, may kape.
May tinapay pa.
Oh.
Ayan, oh.
George, igano mo na, i-vlog mo na.
Ayan na, naka ano na.
Ah, wala yung mga, ah, George, makalto ka, George, oh. Nasaan ka pang kape?
Ganyan talaga si Boss Bunak mga boss.
Oo, pagtapos ng pag-akot.
Ah, nagpa, nagpapatubig ka doon.
Hmm. Tingnan mo, nakikain na tayo kaninang umaga. Ngayon, nakikipagkape naman tayo.
Ayun na, oh, nagsasayang na ako.
Ah, kain na naman tayo. Ay.
Ito, oh, tignan mo, tignan mo, tignan mo yung luto natin.
Tingnan mo. Ano? Nasaan?
Sinigang na ano, oh.
Pangat to.
Eh, pangat, oh.
Pangat na tilapia. Walang kamatayang tilapia.
Kala ko sigang. Good morning, good morning.
Good morning, good morning.
Kape muna tayo. Tapos,
Ganyan talaga. Ganyan talaga pag nag-iisa ka lang. Nakikubo ka na lang.
mamaya, may ano tayo, oh.
Ah, hindi. Di ba sa'yo kubo yan? Sa'yo naman ata kubo yun.
Mm-mm. Nakikubo ka na lang nga sa ano.
Oo.
Sa, nakikipagkape, nakikain.
Baka naman, Alisa, homemade, peanut butter, oh.
<laughs>
Ala na kami.
Ala na pera, boss. Uli mo ano itang kai.
Nan.
Sampahan uli, pito ano ko yung katang...
Siyo ka rin.
Ano ko yung Elvin?
Kaya tambako.
Hmm.
Uba ang kawarin manulit.
Putang at na.
Bo, yan ang pwede, boss. Makadwa, makadwa salbagkaya ka. O, kinabukasan na mo. Pangindar kitang ka rin.
George.
Ingindar ko mo yun Kenny.
Ay, mapali.
Siya may nabuno ko na. Ano ngayon eh, vlog mo na rin naman.
Talagang mapapalo na yung ulo natin ito, boss.
Hmm.
Yung bawang ko, di, di, di man na paano.
Kakain na naman kami. Ay, kakain.
<laughs> Uuwi ko na naman, walang bawas, walang kabawas-bawas.
Ah.
I-vlog na rin naman kanya, George.
Alang kamatayan na tilapia.
You know? Pangat na tilapia.
Ay, George, si...
Wala sili.
Ayan.
Parang yun.
Meron pang ano, oh.
Tapos sa sausawan, may sili ulit. Hmm. Kakain na naman. Maghapon ako nakikikain na, boss.
Mamaya pa ulit, merienda.
<laughs>
Yung ano natin.
Walang kamatayang isda ako.
Hindi, mga tanan na naman kanyan.
Hmm. Panay-panay na mamang kanya.
Tanang. Camping na.
Yan mga boss. Pin pinakain tayo na Kuya Elvin dito sa kanila. Oo, pupunta nga sana tayo dito sa way, ano. Dito kay sa farm two. Ito yung sa kanila tapos sa kabila lang yung atin. Nakaano daw talaga tayo sa ano. Sa dinala na lang pagkain. Dahil nga tinulungan natin silang magakot ng pataba. Nakabilang talaga daw tayo. Almusal sa katanghalian. O bukas nandito na naman tayo niyan. Tutulungan naman natin silang sumabog ng ano, pataba. O tinulungan tayo nila Boss Bunak nung sumabog ng pataba saka nung sa palay. Kaya susukliin natin yung ano. Ganun lang naman dito. Tulong-tulong. Iba rin yung siyempre kahit na ano, pag nakakatulong ka, tutulungan ka din nila. Pag sumabog ng pataba, sumabog sa palay, tutulungan ka din na sumabog. Ayan, nung nag first sabog tayo ng pataba sa farm one, tinulungan din tayo. Ay ga. Wala pang tubig. Isa nga lang pala yung naka, ano natin dito, nakabukas. Kaya pala mabagal pumasok yung tubig. Yan mga boss, kahit medyo mainit, magtatanim na tayo. May tubig naman. May tubig naman yung tatamnan natin. Mag alas dos, alas dos pa lang yata. Para kung sakali maaga din tayo makauwi. Ay. Pero di naman ganun ka ano. Bitak ko. Ito yung inaano natin, hindi natin tinatanim. Yung may bitak na yung puno. Kasi pag tinanim pa natin yun, kapag kahit na makarecover, kapag napatabaan natin yun, lalo na kung dilig, makukuha, mamamatay din. Kaya pag bitak na ganun, hindi na natin tinatanim. Sayang lang yung effort.
Kung mamamatay din siya pag ano. Hindi naman maano masyado to. Dahil may tubig. Baga sana hindi hindi malalanta. May tubig naman. Yung tinatamnan natin. Masama nito, ganyan kainit tapos wala pang tubig. Talagang malalanta. Yan, mga boss. Ito muna tayo sa farm one. Ano natin yung ano doon. Yung tubig natin. Baka pwede na yung kay ano na. Yung makina ito kay Apong Carlin. Patayin na muna natin. Yan mga boss. Okay na yung tubig na nandito. Ayan. Ayan yung mga pantasa natin. Ayan. Pag lumampas dyan yung ano, sobra na. Ay malalim pa yung tubig nito. Baka nakapantasa lang din diyan. Sa akin linalagay natin na may lupa. Hindi na natin umaandar yung nasa taas natin. Hindi na nga din yata. Naubusan na ng diesel. Madami ng tubig. Sobrang yung tubig nito. Kaya pipigilan na natin dito. Yan, mga boss, tignan muna natin tubig natin dito. Bago tayo ano. Yan, puno na tong sa taas. Bago tayo lumipat doon sa ano, sa farm one. Mag-aano na rin natin tayo nito. Mag sosoga ng kalabaw. Tapos punta na tayo sa ano. Ah, ah, bumabalik pa. Tawag dito. Mag sosoga na tayo ng kalabaw bago tayo pumunta sa farm two.
Yan, mga boss. Linipat na pala natin yung mga kalabaw natin sa gawin taas. O para bukas. Ya, ano na lang natin, sisilong na lang natin ulit. Lulusong naman tayo bukas eh. Ayan. O dati dito lang sila nakasoga. Diyan sa malapit sa may silungan. Dinala natin doon sa medyo malabong. So hindi pa ganun daldal yung pagkain nila. <clears throat> Tama tayo sa kabila. Baka makatanim pa tayo ngayon ng ano, kahit na ilang tray lang na panigang. Yan mga boss, pinatay na muna natin. Doon na muna tayo sa kabila. Bukas na lang ulit tayo magpapaandar dito. Yan. Itong mga ano na to sa isang araw. Ano yun natin? Tatabi natin. Yung isa na ititira natin, yung gagamitin natin dito sa may ano, kamatis. Pero yung dalawa na to saka ito, babalawan natin. Saka natin uwi. Yan mga boss. Dito na tayo sa farm two. Tignan natin yung pinakatutubigan natin saka yung iba kasi nagkakaroon ng butas ng daga. Kaya natutuyo din. Tignan natin yung mga pilapil natin ngayon. Ng isang araw din natin natignan yung mga tumutulog gawa nung walang ano, walang tubig. O ngayon makikita na natin yan dahil may tubig na. Kung saan man tumutulo. Yan mga boss. Ayan. Kung ano, di mo makikita yan kung di mo ano, ayan. Malalim, dumadaan sa ilalim. Kaya pala natutuyo ano natin dito. Yung mga pinitak natin. Ayan, mga boss. Kaya natitiktik. Pag ganyan-ganyan lang yan. Pero pag sa, kung sampu yung nakabukas dito, dahil matitiktik yung nasa taas. Kaya dumidiretso sa bana yung ano natin. Yung tubig. At sinisira natin tapos inaapakan para sumiksik. Dito hanggang doon sa may pilapil na yan. Tatlo na yung ano natin ganito, tumutulo. Kaya nawawala ng tubig sa taas. Pumupunta lahat sa bana. Yung sa bana naman, dire-diretso naman doon kay Kuya Fernan. Dahil di mo mapipigil din yan. Dire-diretso na. Kung sana pagdating sa bana, ma maililipat natin papuntang taas. Pero hindi. Wala na. Patapon na lang ng pag ano, pag ano.
Itatapon na pumunta sa banana. Ayan, katulad niyan, lakas oh. Oh. Ah, lakas. Lakas ng tulo. Yung iba na ano natin, nasa na natin ito eh. Pero bumalik pa rin. <coughs> Yung iba bago. Bagong butas. Mga bagong gawa kasi pilapil kaya ganyan. Kakaroon ng mga tulo. Bitak. Tapos lumalaki, lumalaki. Bitak, bitak. Bitak, bitak. Ito walang tubig to. Pasukan natin ng tubig. Walang tubig itong ano na to. Konti lang. Tasa natin. Pag pinapasukan natin ng tubig yan. Pag sumobra, ayan. Yan yung sinasabing nakatasa. Nakatasa. Walang tubig oh. Pero yung sa banana, meron yan. Sa gawin dulo. May tubig na. Yun mga boss. Hanggang doon na tayo nakakapagtanim yan. O, paano na rin si Haring Araw, sina Kuya Elvin. Nagpa-uwi na rin. Nauna na. O, tumanim tayo yung nabasa ulit ngayon. Tinanim, tinamnan na natin. Ayan, bali naka-apat na tray tayo. Apat na tray pa yung ano niyan, pula natin. O, magpapauwi na rin si Boss J J. Tara mga boss. Uwi na muna tayo. Gabi na. Yan, uh, dito ko na lang muna siguro tapusin mga boss ang ating munting video. Uh, maraming po salamat sa walang sawang support at pagsubaybay kay Boss J J. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yan, kita-kita na lang po tayo. Next upload. Uwian na. Uwi na tayo.